Itinanggi ni Romero na may intensyon siyang ipapatay o targetin si P B B M at aniya, hindi raw iyon ang ibig sabihin ng kanyang post.
Yung ano, tapos ah, nakita naman talaga doon sa mga post ko lang na hindi ko sariling post yung mga yung mga picture.
Pictures. HEADSHOT, ibig sabihin, pa- targetin sa ulo, patayin.
Hindi po. Yung yung headshot, yung yung word lang po yun. Yung word na galing doon sa ulo, papunta sa ulo, yun lang po yun.
Si Romero, na may siyamnapu't walong libong followers, ay kilalang Duterte supporter at nagde-describe sa sarili bilang pop singer at tech expert. Tinanggal na niya ang original na post at pinalitan ng bago, gamit pa rin ang parehong larawan, ngunit ibang caption, "City Hall is really accurate." Ang Bogo, na pangalan ng lungsod, ay may kahulugang bobo o tanga sa wikang Cebuano. Kaya't marami ang nagsasabing may double meaning ang kanyang post. Samantala, isang